So, yan guys, parang medyo makulimlim. Kahapon umulan. Pero naman yung as in malakas, kaya naman naglaba tayo. Yan. Yan, oh, may bakas pang umulan. So, ito po ang ating ulam ngayon. Dahil sa mahirap lang tayo, tipid-tipid at gusto natin mag-ulam ng medyo may lasa naman, no? So, yan. Yan. Yan, legendary lang ang nakakaalam nito, guys. Buto-buto. Tulang-tulang in Ilocano. So, yan. Titignan natin kapag kuwan siya. So, nilagay ko na yung kuwan. So, sa pagluluto dito, guys, pinakulo ko muna siya ng isang beses, tas tinapon ko yung tubig niyang pagkuluan. Tapos, nilaga ko ulit siya. Tas yan, tignan natin. Kanina pa siya eh. Mag-iisang oras na rin ata. Tapos, nilagyan ko na rin siya ng pamintang buo. O, tapos tong mais. Ito yung mais ko niyan eh. Naluto na yung binili ko kasi walang hindi naluto. Pero nilagay ko pa rin para mas magkalasa-lasa. So, tikman natin kapag, or tignan natin kung medyo, ano siya, no? Tigas pa talaga. Medyo matigas pa talaga siya, guys. Mga 1 hour pa siguro or 30 minutes yan. Tapos, lalagyan natin siya ng Knorr na beef. So, hindi, nakalimutan ko na kung ano ang pangalan nito. Anong pangalan nitong gulay na to. Tapos ito, repolyo, tsaka syempre Chinese cabbage or umbok. Lalagyan natin siya ng Baguio beans. Walang kuwan, walang patatas. Mamaya na natin ilagay yung gulay niya para hindi mo overcook. So, yan. Alam niyo na kung ano yan, guys, ha? Baka yan, buto ng baka. So, thank you so much.